Ang aswang sa probinsya ng Capiz, isang totoong kwento ng takot at misteryo. Sa malayong probinsya ng Capiz, kilala bilang isa sa mga pinakamisteryosong lugar sa Pilipinas, ay may isang baryo na tinaguriang pinamumugaran ng mga aswang. Ito ang kwento ng Barangay X, isang lugar na puno ng mga alamat at totoong karanasan ng mga tao na nagdulot ng takot at pangamba sa kanilang mga puso. Ang simula ng misteryo. Noong unang panahon, ang Barangay X ay isang payapa at tahimik na lugar. Ang mga tao ay masisipag magsaka at mangingisda, at ang buhay ay simple lamang. Ngunit sa paglipas ng mga taon, nagsimulang kumalat ang mga kwento tungkol sa mga kakaibang pangyayari na hindi maipaliwanag ng siyensya o ng relihiyon. Ang unang nagsimulang magkwento ay si Aling Maria, isang matandang babae na nakatira sa gilid ng baryo. Ayon sa kanya, isang gabi habang siya ay naglalakad pauwi mula sa bukid, may narinig siyang kakaibang huni mula sa gubat. Parang tunog ng isang malaking ibon, ngunit mas malalim at mas nakakatakot. Nang lumingon siya, may nakita siyang isang malaking anino na may matutulis na pakpak at mahabang buntot. Takot na takot si Aling Maria at tumakbo siya pauwi. Mula noon, hindi na siya lumabas ng bahay pagkalubog ng araw. Ang pagdami ng mga kakaibang pangyayari. Hindi naglaon, ang iba pang mga residente ay nagsimulang magkwento ng kanilang sariling mga karanasan. Si Mang Juan, isang mangingisda, ay nagsabi na isang gabi habang siya ay naglalayag pauwi, may narinig siyang mga yabag sa likod ng kanyang bangka. Nang tingnan niya, may nakita siyang isang babae na nakabitin sa puno ng niyog malapit sa pampang.
Ang babae ay may mahabang buhok at matutulis na ngipin. Takot na takot si Mang Juan at mabilis siyang umalis sa lugar. Isa pang kwento ay mula kay Tata Celo, isang magsasaka. Ayon sa kanya, isang gabi habang siya ay nagbabantay ng kanyang bukid, may narinig siyang mga tawa mula sa gubat. Nang lumingon siya, may nakita siyang grupo ng mga tao na naglalakad papunta sa kanyang direksyon.
Kenapa tak tidur lagi?
Ngunit habang papalapit sila, napansin ni Tata Celo na ang mga ito ay may mga paa ng kambing at mga mata na kumikinang sa dilim. Takot na takot si Tata Celo at tumakbo siya pauwi. Ang pagdating ng mga eksperto. Dahil sa mga kakaibang pangyayari, ang Barangay X ay naging sentro ng atensyon ng mga eksperto sa paranormal at mga mananaliksik. Marami ang nagtangkang mag-imbestiga, ngunit karamihan sa kanila ay umuwing walang kasagutan. Ang ilan ay nagsabi na ang lugar ay may malakas na engkanto, habang ang iba naman ay naniniwala na ito ay tahanan ng mga aswang. Ang isang kilalang paranormal investigator na si Ginoong Santos ay nagtangkang magstay sa baryo ng isang buwan upang masusing pag-aralan ang mga pangyayari. Ayon sa kanyang ulat, marami siyang nakuhang ebidensya tulad ng mga kakaibang tunog, mga anino, at mga bagay na hindi maipaliwanag. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap, hindi niya lubos na maunawaan ang misteryo ng Barangay X. Ang pagtatapos ng kwento. Hanggang ngayon, ang Barangay X ay nananatiling isang lugar na puno ng takot at misteryo. Ang mga residente ay patuloy na nag-iingat, lalo na sa gabi. Marami ang naniniwala na ang lugar ay pinamumugaran ng mga aswang, habang ang iba naman ay nagsasabi na ito ay bahagi lamang ng kanilang kultura at paniniwala.
Ngunit isang bagay ang sigurado, ang kwento ng Barangay X ay patuloy na magbibigay ng takot at pangamba sa sinumang makakarinig nito. At habang ang araw ay lumulubog at ang dilim ay bumabalot sa baryo, ang mga alamat at totoong karanasan ng mga tao ay patuloy na nagpapaalala na may mga bagay sa mundo na hindi natin lubos na mauunawaan.